Madilim at malamig ang paligid. Sa likod ng katahimikan, may bumubulong, may nagmamasid. Hindi lahat ng kwento ay kathang-isip lamang. May mga lihim na itinatago sa dilim, mga aninong gumagalaw sa bawat sulok. Maligayang pagdating dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi, kung saan ang takot ay nagsisimula. Ako si Angelica, ang apo ni Aling Rhea. Noong una, akala ko'y tapos na ang kwento ng aking lola bilang isang manggagamot at tagapagtanggol ng aming baryo. Ngunit hindi ko alam ang kanyang tunay na laban ay noon pa lamang nagsisimula. Magandang gabi sa inyong lahat. Noong nakaraan, ibinahagi ko ang kwento ng aking lola, si Aling Rhea, isang manggagamot na hindi lang gumagamot ng may sakit, kundi isang mandirigma laban sa mga nilalang ng dilim. Akala niya ay tapos na ang kanyang tungkulin matapos talunin ang isang malakas na aswang. Ngunit nagkamali siya, ang tunay na halimaw ay nasa paligid lang niya. Magandang araw, mga kahiwaga. Ngayon, umpisahan na natin ang pangalawang yugto ng kwento ni Lola Rhea. Matapos ang laban ni Rhea laban sa aswang sa kagubatan, akala niya'y makakabalik na siya sa kanyang tahimik na buhay. Ngunit isang gabi, isang bangungot ang gumising sa kanya. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang buong baryo. Tahimik pero may kakaibang pakiramdam. Sa gitna ng kalsada, may isang batang umiiyak. Hawak ang isang basag na mutya. Dahan-dahan siyang lumapit, ngunit nang ibaling niya ang tingin sa langit, may isang anino ang bumalot sa buwan. Isang malalim na tinig ang bumulong sa kanyang tenga. "Ang huling tagapangalaga ay malapit nang bumagsak." Bigla siyang nagising, pawisan at hingal na hingal. Alam niyang hindi iyon isang ordinaryong panaginip. Isa itong babala. Kinabukasan, dumating si Mang Lando sa bahay ni Rhea. Balisa at takot. "Rhea, may bago na namang nawawala. Hindi lang isa kundi tatlo." Nagpupuyos sa galit ang mga residente. Ang ilan nag-iisip ng lumikas. Ngunit alam ni Rhea na hindi sila basta makakatakas. May mas malaking puwersa na nagkukubli sa kadiliman. Agad siyang nagtungo sa kagubatan kasama si Alon, ang kanyang gabay na engkanto.
"May kakaibang enerhiya dito," wika ni Alon habang sinusuri ang hangin. "Hindi ito basta aswang. May mas malakas na pwersang kumikilos." Habang lumalalim sila sa gubat, naramdaman ni Rhea ang malamig na simoy ng hangin. Ang pakiramdam niya, may mga matang nanonood sa kanila. Biglang naglabasan ang ilang mga aswang mula sa anino ng mga puno. Pero hindi sila ang inaasahan ni Rhea. Mas malalaki sila, mas mababagsik, at may kakaibang marka sa kanilang balat. "Sila ay alagad ng isang mas makapangyarihang nilalang," wika ni Alon. "Ang tunay na pinuno nila ay hindi pa nagpapakita." Dito nagsimula ang isang matinding labanan. Sa gitna ng dilim, sumiklab ang sagupaan. Ginamit ni Rhea ang kanyang agimat upang makipaglaban habang si Alon ay gumamit ng kapangyarihan ng hangin upang pabagsakin ang mga aswang. Ngunit kahit na matalino at malalakas sila, hindi nila inaasahang may isang nilalang na biglang lumitaw. Mula sa anino, lumabas ang isang nilalang na may mahabang buhok at pulang mata. Isang gabunan. Isang uri ng halimaw na mas matanda at mas makapangyarihan kaysa sa ordinaryong aswang. "Hindi mo ako kayang talunin, batang manggagamot," bulong nito sabay bigwas ng kanyang matalim na kuko. Mabilis si Rhea, ngunit mas mabilis ang gabunan. Isang saglit lang, isang malalim na sugat ang lumitaw sa kanyang braso. Napaatras siya, nanginginig sa sakit. "Alon, hindi ko siya kayang talunin mag-isa," bulong niya. "Hindi ka nag-iisa, Rhea," sagot ng engkanto. Biglang nagliwanag ang mutya ni Rhea. Ang dugo mula sa kanyang sugat ay sumanib sa kanyang agimat. Nagpapalakas dito. Sa isang iglap, lumabas ang isang matinding liwanag na tumama sa kagubatan. Napasigaw ito sa sakit bago umatras sa anino. "Hindi pa tayo tapos, manggagamot. Babalik ako." At sa isang iglap, nawala ang halimaw. Matapos ang laban, bumalik si Rhea sa baryo upang gamutin ang kanyang mga sugat. Ngunit isang mas malaking problema ang naghihintay sa kanya. Nagtipon ang mga matatanda sa baryo. Isa sa kanila, si Lola Sima, ang may dala ng isang lumang kasulatan. "Rhea, matagal nang may sumpa ang baryong ito," sabi niya. "May isang nilalang na natutulog sa ilalim ng lupa. At ikaw ang nakatakdang pumigil sa kanyang muling pagkabuhay."
Nanlaki ang mata ni Rhea. Ang gabunan, hindi siya ang pinuno nila. Hindi, sagot ni Alon. May mas makapangyarihang nilalang na naghihintay na magising. At may isang tao sa baryo na nagbabalak na palayain siya. Lumingon si Rhea sa paligid. Sino sa kanila ang traidor? Sino ang nagbabalak na magdala ng higit pang lagim sa kanilang baryo? Ngayon, hindi lang aswang o gabunan ang kanyang dapat harapin. Isang mas matandang kasamaan ang nakatago sa ilalim ng lupa. At isang traidor ang nagpaplano ng mas malaking sakuna. Alam ni Rhea na hindi pa tapos ang kanyang misyon. Sa kanyang kamay, mahigpit niyang hinawakan ang kanyang mutya. Alam niyang sa susunod na pag-atake, hindi lang ang baryo ang nakataya, kundi ang buong mundo. Sa lumang kasulatan na hawak ni Lola Sima, natuklasan ni Rhea ang isang lihim na matagal nang itinago. Matagal nang may sumpa ang baryong ito, wika ng matanda. May isang nilalang na nakakulong sa ilalim ng lupa. Isang gabunan na mas makapangyarihan kaysa sa lahat ng nakaharap mo. Ngunit ang higit na nakakatakot, may isang tao sa baryo ang nagbabalak na palayain siya. Sino? Sino ang traidor sa kanilang bayan? Habang iniisip ito ni Rhea, biglang dumating si Mang Lando, hingal na hingal. Rhea, nawawala si Lola Sima. Sinundan nila ang mga yapak ni Lola Sima papunta sa kagubatan. Hindi ito palatandaan ng isang taong nawawala, kundi isang taong sinadya ang kanyang pupuntahan. Rhea, may hindi tama dito, babala ni Alon. At doon nila nakita ang isang lumang kuweba, ang dating sinilungan ng isang sinaunang gabunan na nilabanan ng mga unang babaylan. Pagpasok nila, tumambad sa kanila ang isang altar. Sa gitna nito, nakatali si Lola Sima, walang malay, at sa tabi niya, si Mang Lando. Rhea, nandito ka na pala, wikang nakangiti ni Lando. Hindi mo ba naiisip bakit ako laging unang nakakaalam ng mga nangyayari? Bakit ako laging nasa tamang lugar?
Nanlaki ang mata ni Rhea. "Ikaw, ikaw ang traidor." "Matagal ko nang hinihintay ang araw na ito," sabi ni Mang Lando. "Ang gabunan ay hindi isang halimaw, kundi isang Diyos na matagal nang naka-lock sa lugar na ito. At ikaw, Rhea, ang tanging hadlang para sa kanyang muling pagkabuhay." Sa isang iglap, inalis ni Mang Lando ang huling selyo ng kuweba. Umuga ang lupa mula sa kailaliman. Lumabas ang isang nilalang na mas matangkad kaysa sa tao. May balat na kasing itim ng gabi at may pulang mata na nagliliyab sa galit. "Sa wakas, malaya na ako," bulong ng gabunan. Ang buong kuweba ay nayanig sa lakas ng gabunan. Sa isang iglap, isang malakas na sigaw ang kumawala mula sa bibig nito at nagdilim ang paligid. "Hindi mo siya kayang talunin, Rhea," sigaw ni Mang Lando. "Sumali ka na lang sa amin." Ngunit hindi siya nagpatinag. "Hindi ako kailanman sasama sa dilim," sigaw ni Rhea. Gamit ang kanyang mutya, nagpakawala siya ng isang gintong liwanag na tumama sa gabunan. Pero kahit anong atake niya, hindi ito tinatablan. "Hindi mo ako matatalo, babaeng manggagamot ko ang kadiliman mismo." Pero sa kanyang puso, naramdaman ni Rhea ang kapangyarihan ng kanyang lahi. Naalala niya ang kanyang lola, ang kanyang ina, at ang lahat ng manggagamot bago siya. "Ang kadiliman ay hindi kailanman mananalo hangga't may liwanag," sigaw ni Rhea. Sa isang huling pagsubok, hinawakan niya ang kanyang mutya at sinanib sa kanyang dugo. Nagliwanag ang kanyang katawan at isang gintong agimat ang lumabas mula sa kanyang palad. "Ikaw ang huling tagapangalaga," wika ni Alon, "at ito ang iyong tadhana." Sa isang iglap, naglaho si Rhea sa gitna ng liwanag. Nakita ni Mang Lando ang hindi kapani-paniwalang tanawin. Si Rhea ay hindi na ordinaryong tao. Nag-iba ang kanyang anyo. Para siyang isang nilalang na nagliwanag, isang tunay na babaylan ng kanyang lahi. "Sa pangalan ng aking mga ninuno, tapusin natin ito," sigaw ni Rhea. Sa huling pagkakataon, tinutok ni Rhea ang kanyang kapangyarihan sa gabunan. Napasigaw ito, hindi makalaban. "Hindi ito ang wakas," sigaw ng gabunan, bago ito tuluyang lamunin ng liwanag. Sa isang iglap, bumalik ang katahimikan sa bari.
Nagising si Lola Sima, habol ang hininga. Si Mang Lando, nanghihina at hindi makapaniwala sa kanyang nakita. At si Rhea, siya ay nakatayo pa rin. Ngunit alam niyang hindi na siya maaaring manatili. "Alon, panahon na upang ako'y umalis. Rhea," malungkot na sagot ng engkanto. Sa isang saglit, lumakad si Rhea patungo sa gubat. "Hindi na ako maaaring manatili dito. Ang baryo ay ligtas na. Pero ako, hindi na bahagi ng mundong ito." At sa huling pagkakataon, lumingon siya. "Ipagpatuloy ninyo ang liwanag, sapagkat darating ang araw na kakailanganin muli ito." At sa isang iglap, nawala si Rhea sa anino ng kagubatan. Bumalik sa normal ang baryo. Si Mang Lando ay pinarusahan sa kanyang pagtataksil, habang si Lola Sima ang nagpatuloy sa pangangalaga ng mga tao. Ngunit si Rhea ay hindi na kailanman nakita. Maraming haka-haka kung saan siya. May nagsasabing naging engkanto na siya. May iba namang naniniwalang siya ay muling babalik sa tamang panahon. Ngunit para sa akin, na kanyang apo, siya ay huling tagapangalaga ng baryo. At ang kanyang mga alamat ay magpapatuloy magpakailanman. Sa malayong kagubatan, isang anino ang dumaan sa ilalim ng buwan. At sa hangin, may naririnig akong pamilyar na tinig. Hindi pa tapos ang aking kwento. Alam kong tinig iyon ni Lola Rhea. At dito nagtatapos ang kwento ni Rhea, ngunit ang kanyang alamat mananatili magpakailanman. Maraming salamat sa pagsusubaybay sa kanyang kwento. Maraming salamat sa lahat ng nakikinig at nag-subscribe sa aking channel. Sana huwag kayong magsawa at mag-ingat ang lahat.